So, what's up mga idol? Ay nandito kami ngayon ni Pau sa Somo Market. At may latag na kami doon ngayon. Bibili kami ng pagkain ni Pau. Hello Pau. Yan dito mga idol, oh. Enjoy na enjoy talaga yung mga bata dito mga idol. Sobrang dami din tao dito sa Somo Market. Ayan, kanya-kanyang dala ng mga tent dito. Ayan. Ayan, yung mga kotse nila mga idol, may ano lang, may dala silang mga upuan. Ayan, napakaganda. At dito na side pala mga idol ay nagbabike ng mga bata. Ayan. Galing si Pao dyan kanina. Tapos doon na party mga idol, may archer doon. Ay, sorry na. Sorry. Ikot tayo mga idol, doon tayo sa ano. Doon tayo sa bilihan ng mga ulam kasi kakain na kami doon sa latag namin. Okay, let's go mga idol. Pasukin natin yung mga pagkain dito sa Somo Market. Yun, Sumo. Sumo, Sumo. Yan. Alright. Shortcut tayo dito na. Dito. Baka may mapili ka banda dito na. Sobrang daming tao mga idol, oh. Alas 7 na ng gabi mga idol, sa nagsagsaan yung sobrang daming tao. Ayan, gusto mo yung ano, ihaw-ihaw na? Baka
Meron ako doon nakita eh.
doon, tara. Punta natin. Ayan, may nakita daw si Pau doon mga idol. Talagang gustong-gusto niya yun. Kaya hanapin namin. Ayan oh, daming tao, punong-puno na oh. Ah, baby! Hello! <laughs> Hi! Ang cute. <laughs> Saan?
Ayun. Ayan na, ayan.
Ito. Ayan. Bali, pareho na lang tayong lahat. Gusto mo ng manok? Yan, limpo. Sa akin, ano ba yung meron dyan? Sure ka? Dito tayo. Ikot muna tayo, baka may iba pa doon.
Bakit?
Ikot muna tayo, baka may magustuhan pa tayong iba. Sobra. Yung pagkatapos ng mag-order mga idol, yan, dito na sila, may mga kanya-kanyang upuan dyan. Ayan oh, kanya-kanyang picturean dito, picturean doon. Ikot tayo na, pag wala tayong mahanap, balik tayo doon. Dito, may ihaw-ihaw din dito.
Sisig. Ayan. Ay, oh, sige. Ikot din tayo. Tara, ikot muna tayo. Balik lang tayo dyan. Tandaan mo lang yung mga... Ano yung sisig? Dito, ihaw-ihaw naman dito.
Bigay niyo lang po yung papel.
Ba, may dinuguan, no? Ayan, dito yan. O, diba? Malilito ka na talaga kung ano yung kakainin mo sa sobrang daming paninda dito sa Somo. Ano to? Garlic. Only chicken, no? Ano gusto mo yan? Ha? At ang napili mga idol ni Paula na bibili namin ulam ay liempo. Bibili kami ng liempo. Yan yung gusto ni Pao mga idol, kaya bumalik kami dito sa liempo. Alright. Yan, dito tayo sa liempo.